Uh-huh. Good morning mga kabraso. <coughs> Pa-high tide. Pa-high tide po. Ah, punta tayo dito sa hindi malayong hunting area sa kabilang barangay. Palaging umuulan. Buti ngayon parang lumiwanag na yung panahon. Eh, nataboy na ata yung ano, may bagyo sinasabi. Sana lang makahabol-habol pa tayo mga kabraso, makadali. Baka sakali lang to ay sureball na mga burado yung bakas ngayon. Oh, ano na yung tubig. Antabay na lang po mga kabraso, sa spot na lang po. Ah, ayan, pasikat pa lang po yung araw. Hinukay mga kabraso dito. Wala, di diniretso. Ayun o yung hinukay. Ayun pa. Manusyas dito sa sapa-sapa na to. Hukay-hukay. Pero di na bago. Wala talaga yung bakas. Burado. Ikot lang tayo dito sa paligid baka. Pa nandito lang sa malapit ba. Sana lang. Ay, ayun pa. Laki. Ano kayo? Ganun din. Yung ganitong style mga kabraso, ganito yung mga nagpapalit. Gumagawa ng mga ganito. Gahanap kung saan sa makukomportable ba. Linubugan yan oh. <coughs> Hindi na bago. Mga kabraso, dito sa pangalawang spot, may namataan tayong alimango. Nasa loob. Nasa gitna. Dito yung pinaka-entrance niya oh. Ayun oh. Nasa gitnang gitna.
Huwag natin bawasan ito. Magandang pahingahan. Ang lalaki ng bakas niya. Ito na yung tubig mga kabraso. Kunin muna natin bago tayo abutin. Eh, ito nasundot ko dito. Oh. Ang laki ng sipit. Ayan, ayan yung sipit oh. Napakalaki ng sipit niya. Ah, uy. Saglit lang mga kabraso. Inabot tayo ng tubig mga kabraso. Medyo malalim na. Pero nakuha ko rin. Nakapagbawas <laughs> na tayo ng ano lang naman, dalawa na nakaharang dito. Binawasan ko kasi malaki. Hindi siya makadaan. Lawit. Nakuha din dito. Naitali ko na. Pinapagpahinga ko muna mga kabraso dahil sa medyo natagalan. Nahirapan siya para makarecover muna. Kaano siya ng tubig presko. Manumbalik lang yung lakas niya. Season at napakalaki. Ayun siya mga kabraso. Itinali ko lang no. Ilalabas niya yung mga tubig. Yan. Palakas na. Napakalaki mga kabraso. Season. Saktong-sakto yung pagkataba niya. Hindi, yung itsura niya ay yung bang nakapagpalit siya tapos yung okay na. Yan yung katabaan niya. Talagang hindi siya matanda na ano, bagong ano yan, halit kumbaga kalagitnaan ba. Lumabas na pala tayo mga kabraso. Ayan, napakalaki na ng tubig, bilis. Dito lang ito sa katabing barangay, pangalawang barangay. Ayan yung pantalan nila. Nung dati doon tayo palagi din dumadayo sa likod nito ng pantalan. Dito, dito tayo pumasok ngayon sa isang ilog na to. Ganda rin yun, na bumibigay din yung ano na yan, area na yan. Nung nakaraan doon sa tawid niyan, yung tawid na pinagkuhaan natin nito. May episode tayo dyan na tatlo na nagkakalapit lang. Yun, mga alas tres na yun. Mag alas kwatro nung nakarating tayo dyan. Maganda rin dyan. Kaso nga lang, <coughs> hindi gaano kalawak yung area.
Salamat sa Diyos at nakaisa rin tayo mga kabraso. Maya timbangin natin kung, pero sa tingin ko lang abot ng isang kilo. Mga kabraso, nasa bahay na po tayo. Ah, wala tayong stock ngayon kasi naibenta natin noong nakaraan yung mga bulik. Dito na po. Yan. Ah. Saktong-sakto. <laughs> Saktong-sakto isang kilo. Ah. Aray ko, huwag ka maluya.